What is up, guys? Maayong hapon sa tanan. So update na lang nato, guys. Nag-close na ang registration sa Mindanao ENDURALLY. Tapos nag-open to sila 50 kapin, no? 50 participants nga gipa-habol na lang kay murag daghan naghangyo. So gipa-abri balik 450 na, I think murag hurot na. So nagbutang na po sila list, guys, sa confirmed nga participants, no. So naapil na tong ngalan didto. Tapos ang akong duha ka kauban, no, si Jidren ug si Dwight, to na didto. So okay na mi, good to go na mi. So ang issue karon kay mo lagi conflict lagi ni sa mga local organizers manggod versus kang SMB manggod, kang Mark Buyo, no. Pareha ni Abloy, ang atong local nga kinakusgan nga kuan, no, organizer. So medyo kontra-kontra sila, so di lang ta maglabot-labot ana, pero anyway, ang storya naay nag-post nga vlogger or kinsa ba to nga gi-confirm nga ang venue daw sa starting grid og sa finish grid kay nya kato si Abloy, guys, kay taga Kapitolyo man to trabaho. So kabalo siya kung naka-reserve na ba or wala sa August. Ang nya ang nakuan wala daw. So mo na ay nag-post din. Nag-post na pud karon ang nag-post na pud ang nag-post ang page sa SMB nga ilang i-finalize daw human sa recon. Pilian lang sa Boulevard na mo dire. Ang gwapo kay namo nga Boulevard, Paseo de Rio Boulevard, which is mo gwapo kayo unta lang dito or sa SM. Ambot lang ka kung uptown or downtown nga SM ang iyang gipasabot, pero naranan duha, SM or Boulevard. So para sa kuha, guys, ang Boulevard may pinakanindot kay kuan kanang gwapo gyud kay dito nga lugar gyud, promising gyud kay dito nya, murag tourist spot to na mo, di pa pasudlan og sakyanan og motor, labi nag apil bike. Tao ra gyud dito ga jogging lagi, pero lami kay dito dalan.
Muna nga dito la unta. Oo. Salamat, Chip. Dayon update po nako guys, ugma sa Biyernes. Naka-schedule na ko diri, iparimap ko na ni ang akong iparimap na ko akong silingan ako joke. Parimap na ko ni akong cfmoto, akong SR, no. Kay ang taga Davao mudayo diri sa Mindanao, sa Mindanao, sa Cagayan. Tapos kuan kanang okay. Tapos magdala sila sa ilang gamit. Dayon muna. Pero sa kasamang palad guys, sa street tune lang ilang buhaton diri. Pero naghatag naman, nag research na po kog reviews. Hi anak. Nagkuha na po kog reviews nga gwapo to nga tuner, no. Nya mo po to tuner diri sa mga cfmoto. Yes, I am. Tuner sa cfmoto diri sa Mindanao. So si shout out ko nara diri. Di na ko ma-spell tarong ang iyang kon pero pakita lang nako ang page. No, so kapwa vlogger gyapon nato ni tagiya ni. <laughs> So mo tong update na to guys sa ato ang channel, no. Nya again, follow niyo ang akong kuan guys, Facebook account nako. <laughs> Same name ra gyapon sio Pimentel, PMNTL. Na didto tanan sa reels akong mga pa-viral viral hinangal pod nga <laughs> mga content, no. Pax pasiyaw lang gud. So wala lang masuko, no, kay wa mo pud ta nasuko ninyo. <laughs> Joke joke ra gud na tanan gud. So mao ra na guys. Ang atong video for today. Okay, kinan akong anak. Hello, good morning.
Yay!
I'm hungry.